Hello guys! Nandito tayo sa Awaji. Ayan. Titignan natin. Ayan ang Rueda. Ito ang mga old building nila, mga hotels. Diyan ang mga kainan. Nandun si Mickey. Kasama si kasama si Jackie. Ang dami dito guys na isda. Humuhuli tayo ng isda. Yan ang ganda dito. Highway guys yung itaas niyan. Ayan, ano. Ayun ang truck. Dito ang mga seaman, dito sila dumadaan. Dito ang part ng Kobe. Yan, Kobe Island. Doon ang Kansai Airport. Doon sa dulo doon, Kansai. Kaya itong island na to, nasa gitna siya. Oo, oh, nangahabol ang pulis. Ayun. Hyogoken na po yung ano, yung dulong yan. Hyogoken. Dito sa tapat ng Kobe, ang dami pong hotel dyan. Diyan o, ang daming hotel, no? Ayan o. Ayan, puro bahay, puro building. Ayan. Ang hirap po na. Ayan. Ang nahuhuli guys dito sa ano, sa dagat na to, ng mga matatandang yan, yung mga nagpi-fishing. Dito sila nagpi-fishing.
魚おるからあっちにあったか。
Ayan, nagpi-fishing sila. Ang nahuhuli nila dito ay maya-maya at saka dragon fish. Yun.